So what's up guys, for today's video, ah, ito na naman, fast forward lang natin. So inaano natin yung nasisira nating printer na L one twenty. So ito ay goods na goods na. So ang sira nito ay uh, yung power supply. So pinalitan natin ng power supply. Uh, nag-order ako ng dalawang power supply kasi dalawang printer natin yung nasira na L one twenty at saka L one twenty-one. So dalawang uh, power supply yung binili ko. So ito, gumagana to. Ito yung sublimation ko. So ito ay ito ay magti three years na na printer. So matagal na ito na printer. Kaya pinalitan ng power supply kasi minsan-minsan lang gamit yung sublimation dito. Tapos ito yung isa, ito yung bago na bili namin na pigment. Try namin na kung palitan ng ano kasi sira talaga ang ano nito, power supply. Uh, dahil na rin doon sa kuryente na hindi maintindihan yung kuryente dito. Yan. Ayan. Kulit-kulitin natin yan. Ayan. Yan yung power supply na sira. Yan, pinalitan natin ng bago. Yan, ganda. Ayan na. Testing ko yan. Testing. Tapos yung resulta. Try natin yung resulta. Yan. Naghanap ako ng cord. Try natin. So, yan. Hindi po nag-on. So, buksan ko. Baka hindi na-connect yung ano, connection ng ano natin, uh, power supply. Ang hirap na tanggalin yan. Napakahirap. So, yan lang. Yan lang pagtanggal ng ano, pag-disassemble ng ano, L one twenty. Ah, ito pala ay L one twenty-one. So, nabili ko yan yung last week lang. So, nasira agad. So, tinatry-try ko dyan kung ano yung kan. May kuryente naman mula sa power supply, no, dahil bago yung power supply natin, may kuryente. And then, uh, kutob ko niyan is may ano na, may sira na talaga yung ano, yung logic board niya. Kaya try-try ko pa ulit, baka makuha sa masahe yung ano, yung printer natin. Pero ayaw na talaga niya iwanan. So kung ang sira niyan is yung switch niya, tinatry ko yan. Yung binary ko yung switch.
So, hindi talaga mag-on. So, malamang sira yung switch or ano, yung board, no? Kasi hindi rin ma-on yung ano, yung sa switch. So, dalawang posible dyan. Kung hindi yung sa board, yung may, yung dalawang I C yata yun, o transistor, uh, transistor dun sa likuran ng board, yun yung sira. Kaya ang final ano dito, final conclusion, <laughs> sira talaga. <laughs> Then the recommendation is magpapalit talaga ng board. Kasi hindi ako marunong magtanggal ng transistor, eh. Mabuti pa board na lang yung bibilhin. Kasi pag bibili ka ng switch is nasa two hundred eighty yata yung price, tapos magpapalabor ka pa. So direct na lang ng board. Kasi baka sira din yung transistor kay kasi ano yun, uh, burn out, tapos balik kuryente, biglang lumakas yung kuryente. Ayan, manood pa ko ng tutorial niyan pagkatapos ko. Kung pwede na ba i-conclude o recommend yung palit ng ano, logic board. So, yan. Nag-order ako niyan sa Shopee. Naghanap na ako ng ano dyan sa Shopee. Order tayo ng logic board para sa L one twenty-one natin. So, brand new yung in-order ko para maganda talaga yung takbo. Kasi yan, maganda, maganda ng printer. Wala na yung ano, warranty kasi gamit yan is pigment. So, na-void na yung warranty niya yan sa umpisa pa lang. So, kung gusto nyo hindi ma-void yung warranty nyo, ah, gumamit kayo ng genuine original Epson ink. So, kaso iba yung ano, pang negosyo to eh. Yan. Yung pigment is ano, basta maganda siya sa negosyo yung pigment. Uh, ganun lang. At sa huling pagkikita, paalam, paalam po sa inyo. Salamat.